Tiniyak naman ng DSWD na patuloy ang koordinasyon nila sa mga lokal na pamahalaan sa Southern Mindanao para matugunan ang pangangailangan ng mga naapektuhan ng lindol. Kaugnay niyan, makakausap natin si DSWD Assistant Secretary Romel Lopez. Magandang tanghali sa iyo, ASEC.
Yes, Ma'am Cheryl, magandang tanghali po at mula sa ating kalihim, Secretary Rex Gatchalian, magandang tanghali po sa ating mga kababayan na nakatutok sa inyong programa.
ASEC, ayon po sa LGU, karamihan sa mga residente ay hindi pa makapaghanap buhay pagkatapos nga nitong lindol, kaya kailangan nila ng ayuda. Gaano na po karaming pamilya ang naabutan ng tulong ng DSWD at ano-anong lugar yung inyong mga prioridad?
Well, yun nga po, ano, magandang balita rin po dahil kahapon po yung ating kalihim, Secretary Rex Gatchalian, talagang personal na binisita yung lugar ng ating mga kababayan na badly affected nga po ng recent quake. Kasama po sa sinabi ng ating kalihim, Secretary Rex, eh, ano po, yung pagsisiguro po na yung ating mga kababayan na matitigil ang hanap buhay for whatever reason. Like halimbawa, yung mall na pinagtatrabahuhan mo ay sira, hindi pa operational, o nasira yung iyong sasakyan, panghanap buhay, nabagsakan ng mga debris. Ano po? Sila po ay entitled po dun sa ating assistance to individuals in crisis situation. Ano po? Sa ngayon po, yung ating mga family food packs na naipamamahagi, nasa almost 10,000 pieces na po yan. Yung ating po mga kababayan, nasa higit 2,300 yung initially nakatanggap po ng tigda 2,000 piso. At yung walo po dun sa mga nasawi, ito po yung kanila pong pamilya ay nakatanggap na ng 10,000 pesos each. Sa kasalukuyan po, nasa 3,587 families or 15,700 plus individuals sa 42 barangays ng Region 11 at Region 12 po yung ating pong inaalalayan. Sila po yung ating mga target immediately na maabutan ng tulong, but then we wouldn't be surprised kung yung numero na ito mag-increase over time. Ang malaking concern po natin yung mga damaged houses, nasa 759 sila at 96 dito yung totally damaged habang 660 plus yung partially damaged. Sa kabuuan po, kasama po ng pagbisita ng ating kalihim Secretary Rex Gatchalian kahapon, ay nakapagpamahagi na po tayo ng 11 million mahigit po pesos na assistance dun sa ating mga kababayan. 6.2 million dito ay food and non-food items, habang yung 4.7 million ay yung assistance po natin to individuals in crisis situation o yung ating financial aid.
Doon po sa mga nasawi, ASEC, ano po kung partikular ang naibigay po nating tulong?
Well, yung atin po, alam naman po natin na sa record po ngayon ay, if I'm not mistaken, ay 9 na po ang confirmed na kill. Kahapon po, nasa 8 pa lang yan, pero yung 8 po ay nakatanggap po ng 10,000 pesos na financial assistance. Ano po, aside from that, ano po ang hindi rin po natin kinakalimutan, yung psychosocial counseling. Ano po, magpapadala po tayo ng mga counselors natin, mga psychologists, to assist din po yung mga pamilya ng mga nasawi nating mga kababayan. Ano po, nasa ganon, we can help them to cope up, ano po, dito sa very unfortunate incident na ito.
Kabilang nga po yung mga hiling ng mga residente, construction materials para po dun sa napinsala nilang mga bahay.
Opo. Well, on the part of the construction material, hindi na po yan ang forte ng DSWD. We're in charge of the food and non-food items, ano po, like yung mga family food packs, yung mga kitchen kit, family kit, mga damit, ano po, hindi po in charge. But then, sa financial assistance natin, kahit pa paano, we're hoping na may pagsisimula, pambili man lang ng pako, ano po. But then, may iba pong ahensya ng gobyerno na as far as I'm concerned, ay tinask na rin po ng ating Pangulo, ano, na tumulong sa ating mga kababayan, like yung ating DHSUD, yung Housing Authority natin, ano, to make sure na yung pagtatayo, ano po, yung pagtulong para maitayo muli ng ating mga kababayan yung kanilang tahanan ay attended to naman din po.
Itanong na rin po namin, ASEC, yung ginagawang pagresponde po sa mga binaha naman sa Visayas, partikular na sa Samar provinces. Ano pong update or naibigay na nating assistance po sa kanila?
Yes, well, sa ngayon nga po, ano, doon sa mga kababayan natin, isa rin sa minomonitor natin, yung mga apektado naman ng low pressure area natin and shear line, dyan po sa mga area natin sa Southern Leyte, ano po, at ganoon din po doon sa mga munisipalidad ng CamSur at ng Catanduanes, ano. Sa ngayon po, yung mga affected individuals natin dyan ay nasa 16,371 families o 51,000 individuals. Ano po, medyo marami-rami po yung nasa evacuation center, ano, nasa 600 persons po ito, 10 po yung evacuation centers natin sa Region 8. But then, inaasahan natin na mag-i-increase po yung ating mga financial assistance sa kanila at yung ating mga family food packs, no po, nang sa ganun, marespondehan po natin ng akma yung kanila pong pangangailangan. Pero umasa po yung ating mga kababayan despite having po intensive and massive relief effort doon po sa Southern Mindanao after the recent earthquake, ano po, ay hindi po natin kinakalimutan yung mga kababayan nating apektado naman ng sama ng panahon dito po sa Visayas area natin. Ganon din po sa Bicol area.
Marami pong salamat sa inyong oras, Assistant Secretary Romel Lopez ng DSWD. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.